Welcome, welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Magluluto ako guys ng pork chop. Ayan, gamitan muna natin itong meat tenderizer guys. Uy, nakalimutan. Ayan. Para mas ano siya, pag nilagyan natin ng seasoning, malasa yung, yung pork. Ayan. Ayan, tapos na guys, lipat natin sa malaking lagayan. Timpla natin ng asin. Hmm, paminta. Likomti soy sauce. Ayan, konti lang guys. one fourth cup na cornstarch. Harina. Ayan, dalawang one fourth cup na harina. Dalawang itlog. Lagyan natin guys ng oil. Ayan, mix natin guys. Ayan guys, na-mix ko na. Iprito na natin. Ayan, nagpalambot nga pala ako dito guys ng buto-buto ng baboy. Ayan, kumulo na siya. Lagyan ko na siya ng sibuyas. At saka asin. Lagyan ko na rin siya ng paminta. Palambutin lang natin to guys. Ayan, maghiwa naman ako guys ng mga gulay. Ayan, mag magbalat naman ako guys ng gulay para sa sabaw. Ayan, radish. Ayan, hiwain na natin guys. Ayan, ganyan lang kalaki. Ayan, ito naman carrots. Ayan, ang liliit ng aming carrots. Ayan, tama na yung ganyan kalaki. And then, itong repolyo na maliit din. Ayan, ganyan cut lang guys. Ayan. Maglalagay din ako guys ng Baguio beans. Ayan, konti lang. Ayan. Hindi ko na siya ikakat. Ganyan lang siya guys. Ayan, sa konting pechay guys. Ayan, tanggalin lang natin itong mga matitigas. Ayan, okay na to guys. Ayan guys, nahugasan ko na itong mga gulay. Set aside ko lang muna. Ayan, itong mga pechay, repolyo, and Baguio beans, carrots, and radish. Check naman natin guys itong pork. Kung pwede na baliktarin. Ah, pwede na siyang baliktarin. Hmm. So yummy.
Natin guys yung karne kung malambot na. Ayan. Ayan, pwede na guys. Maglagay tayo ng bakote. Ayan. Lagyan natin ito guys ng bakote. Ito yan guys. Masarap tong ano, para sa baboy. Ayan, lagyan din guys natin dalawang pirasong bawang. Lagyan na rin natin guys yung radish at saka carrots. Haluin na natin ito guys. Check natin guys yung gulay kung luto na. Medyo hapot na siya. Pwede na siyang ano, lagyan ng iba pang gulay. Ayan, pero tik tikman muna natin. Ayan, lagyan natin guys tong repolyo at saka Baguio beans at pechay. Pagsabay-sabay na natin guys. Madali naman itong maluto. Sabay lang natin. At pakuluan natin ng sandali. Ayan guys, ini-off ko na yung apoy kasi okay na to. Gusto ko yung ganitong luto lang. Medyo may pagkahapok. Kasi maluluto pa yan sa init ng sabaw. Ayan. Tanggalin ko lang yung ano, yung bakote. Nasa ano. Mawawala na siya. Ayan. Tanggalin ko lang to guys. Ayan, set aside ko muna to guys. At ako ay magluluto naman ng ibang ulam. Ayan. Luto na to guys, tong pork chop. Ayan, lipat ko na to sa lagayan. Uh, magluluto naman ako ng gulay. Lagyan tayo ng giniling guys. Sibuyas, bawang, saka oil. Ayan, gisa lang natin to. Lagay tayo ng Knorr pork cubes. Ayan, iluin lang natin to guys. Sabay na natin itong sayote. Ayan, takpan muna natin hanggang sa maluto itong sayote. Ito na guys yung sayote. Lagyan natin itong toge. Sabay na rin natin itong repolyo guys. Lagyan natin guys ng bell pepper. Ayan, konti lang. Lagyan na rin natin ng paminta. Ayan. Napakasarap nitong gulay na to guys. Sayote, toge, at saka repolyo. Ayan. Takpan lang muna natin ng sandali guys at madali lang ito maluto. Ayan, check natin guys itong gulay.
Ayan, luto na. Ayan, pwede natin i-off yung apoy. Ayan, ito na guys yung aking nalutong gulay at saka pork chop. Kain tayo! Thanks for watching and God bless po everyone!